Ayan, oh, sa mapagpalang araw po sa atin lahat mga kabisnes. Ha. Good morning po. <laughs>
<laughs> Kamusta po kayo mga business?
Mayroon pong bata ngayon mga kabisnes.
<laughs>
<laughs> Joke lang po mga kabisnes. Yan po si Lito Elvira Official.
Opo.
Yan.
Opo.
Yan, kamusta tol?
Okay naman po.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Yun na po no, mga kapapi, mga kabisnes. At nakadalaw tayo dito ngayon. Nakapunta po ako sa kabisnes house kasi hindi na po busy. Yun, nakakita po ako ng trabaho sa gabi po mga kabisnes.
Opo.
Sa umaga, habang nagbabiyahe po ako, mag-aalok po tayo ng abon. Ibon tol, ibon.
Ah, ibon?
O, nag-iibon po ako mga kabisnes ngayon.
Oo.
Ngayon, habang bumabiyahe ako, nag-iibon ba ako? Baka gusto mo mag-order.
<laughs> Tanong natin kay Vera.
<laughs> Ayan.
Mamaya pag ano.
Ayan nga po ng mga business kasi nag-iibon po ako ngayon mga kapapi, mga kabisnes sa hirap ng buhay ngayon. Kailangan diskarte, talagang matindi na po mga business.
Oo, diskarte talaga. Hindi pwedeng iisa lang ang pagkukunan, no?
Oo. Kung ano pa po yung kakayanan natin sa pag diskarte, ayun. Gawin po natin para dagdag income din habang ano. Tapos sa ngayon po siguro mga kapapi, mga kabisnes, madalas na po ako dito punta sa business house. Sa umaga po siguro dito ako, tapos sa gabi po papasok po ako mga kabisnes. Kasi may pagkakataon na na binigyan tayo ng trabaho sa gabi.
Mm.
Yan, kaya yun, kausapin ko si Kuya doon sa pagdating ng oras para makapasok po ako sa gabi. Para sa umaga lang po dito ako. Yan, pero sa umaga, maniningil ako sa abon kumbaga.
Oo.
No, tapos pagdating ng mga 10, yun, pupunta na ako dito.
Mm, ayos ah.
Tapos hanggang hapon, pagdating ng hapon, pasok naman. Pagdating ng umaga, maniningil naman.
Ayos yun.
<laughs> Ano po mga business.
Kaya mo. <laughs>
Ganun lang po talaga ang buhay ko mga business.
Opo, diskarte lang.
Nakaupo po kasi ako dahil si kapatid na Lito medyo may katamparan.
<laughs>
<laughs> Kasi kapag tumayo po ako mga business, <laughs> hindi na natin makita yun. <laughs> Joke lang po. Basa.
Basa.
<laughs> Ano mga
Yan po, Kuya Damo. Tanong ko kay Vera para ika nga sabi ni Kuya, suportahan tayo.
ayan, salamat la.
Oo naman.
Salamat. At siyempre, yun nga po no, hindi naman siguro sa lahat na panahon, ganito tayo.
Oo naman.
Nakakaahon din tayo sa Ating kahirapan <laughs> sa buhay.
Oo, siyempre. Ang importante, nagtutulungan tayo.
<laughs> Ayun, ayan po.
At saka nagsusuportahan.
At ayan po. Dito po kasi mga business, ang kahit na anong bagay, masaya po dito.
Opo.
<laughs> Sa mukha ko lang parang malungkot kasi talagang ano, matanda na po. <laughs>
Malungkot pa yan, Kuya Damo. <laughs> Lagi ka nakatawa eh. <laughs>
Ayan po, no, mga business. At ngayon, na dahil hapon na, uwi na ako, papasok ko. Papasok ko para mayroon po tayo pang ano, panggastos kasi.
Papasok ka. Mm-hmm. Nagpapa-order ka ng ibon, nasaan ng ano?
Nandun sa ano, kalimutan ko.
<laughs> Ibig sabihin,
Silang dati. <laughs> Sana pagpasok ko dito bukas, pagpunta ko dito bukas, dalhin ko.
sige, bukas. Oo.
Ayan, orderin po natin sila mga kabisnes.
Yun, tsaka kay Nati Junjun, no?
Para, oo, ayan.
Ano?
Para po ano, lalo po gaganda yung mga aims at saka siyempre po yung kagwang lalong gagwapo.
Tsaka siyempre, para matulungan din natin si Kuya Damo.
Ayun nga po na mga kabisnes.
Oo. Yun nga po, at tulungan po natin si Kuya Damo kasi lumalaban naman po si Kuya Damo ng patas, hindi katulad ng iba na kung anong ginagawang kalokohan para kumita ng pera.
Para, <laughs> oo.
Di ba?
Hindi may <laughs>
Graduate na si Kuya Damo nila. Joke lang po mga ka-business. <laughs>
hindi kasi
Joke lang po mga ka-business.
si Kuya kasi, yun ang turo sa amin mga papi, mga business, yung kahit anong hirap, huwag umisip ng masama.
Apo? Oo naman.
At siyempre, lumaban tayo ng patas sa buhay, tapos ay sabi nga niya, ang nagsasabi ng tapat, namumuhay na sapat.
Oo.
<laughs> Ayun, ay ako na mga business.
Yan po.
Siyempre, ano lang, yan talaga ang ano namin dito sa Kabisnes Official, masaya kahit na sabihin mo na madalang na ako pumupunta dito, ano po mga business, kasi dahil sa problema nga po mga business, katulad ngayon dito, ay yung anak ko tol, operahan na naman dahil nagkaroon siya ng ano po dito mga business, yung tagyawat, ano po.
Oo nga, nabanggit mo.
Tapos, tagyawat, tiniris, lumaki, lumubo na ganyan, kailangan operahin.
Ah, nagka-infeksyon.
Parang infection po. Kaya dyan po sa mga kabataan na mayroon pong ano, tagyawat, huwag tirisin kasi delikado pala yun, no?
Huwag basta-basta terisin yun.
Ayun, oo. Huwag basta-basta tirisin. Ayan po mga ka-business.
Oo.
Kasi mahirap pala yung ganun na ano, kalagayan ng ano, yan. <laughs> Yan. Para ibang plaster naman tayo.
<laughs>
Ay, wala. Tapos yung ano pala tol, yung tawag nito, delikado po pala yan talaga mga kabisnes, yung tinatawag na ano, fiction ba?
Infection.
Kasi baka magano.
Delikado talaga yan.
Mayroon nga tol na ano tol, yung kapitbahay ko, ano po mga kabisnes, ikwento ko lang. May driver siya ng jeep.
Oo.
Tapos, sabi niya sa akin, pre, pabarehan mo nga kasi ako din po mga kabisnes, bumabiyahe ako ng tricycle. Siyempre, sabi niya, pre, pabarehin mo nga ako, pre, sa Binaryo. Tapos sinabihan ko pa siya, sabi niya, ang sakit nito, pre, tingnan mo nga ito, pre, sabi niya.
Oo.
Sabi ko, tagyawat yan. Huwag mong tirisin yan kasi pag na-infection yan, ano, biniro ko pa siya kasi sabi ko, malapit pa naman sa utak.
Oo. Oo.
<laughs> Delikado yan, sabi ko, ganun. Ang ginawa niya, dahil nagbabarya pala sa akin ng 500 kasi walang barya yung binilhan niya ng ano, at tumatuma, ano po, mga business.
Opo.
Mga ano ba. Tapos, hello. <laughs> Ayun. <laughs> Di ganun. Ang nangyari, ano, bibili siya ng tumatuma.
Opo.
Tapos, yung pagbili niya ng tumatuma, siguro, nakalimutan siguro, na-tiris niya. Ano po, pag tiris niya, hindi niya pinansin. Dahil nakatuma siya, natulog siya.
Oo.
Hindi na siya nagising. Ano po mga kabisnes, hindi na siya nagising. Totoo po talaga yan, totoo yan. No, dahil yung ano pala natin, yung kuko natin, may rabies.
Oo.
May rabies pala to.
May rabies naman talaga yan.
Yun pala, may makamandag pala yung ano natin. Kaya delikado po mga kabisnes, huwag kayong magtiris ng ganyan. Tingnan niyo po yung anak ko, gano'n nangyari.
Lalo na kung yung kuko ay ano, hindi masyadong nalilinis.
Mm.
Pero malinis naman, pero yung ibig ko sabihin ay yung ano ba, hindi nahihinukuhan. Kasi sa kuko yun ano eh.
Ah, gano'n.
Hmm.
Hmm.
Nagkakaroon ng rabies.
Baka nga siguro, ano.
Kasi tama, ang ano kasi sa, pasintabi po ha, sa mga masasagasaan ko.
Kaya, ah,
Yung, di ba, yung sa ibang lugar, di ba nauuso yung ano, yung daw-daw.
ah. Yung daw yung,
Yung halimbawa sa inuman.
ah, okay, oo, yung parang ano, parang sa kuko dinadaan nila.
Oo. Oo, di ba sa kuko yun. Sa kuko yun ano.
Kaya pala yun,
Ay, kaya nagiging epektibo yun. May rabies din kasi yung kamay natin, yung kuko natin.
ah, okay. Ganun pala yun, ano po mga business.
Hindi po pala natin kasi sila lang kulang pa yung may kuko. <laughs>
Ah, <laughs> Hindi dinadali mo sarili mo tol ah.
Hindi, baka may mag-comment eh.
<laughs> Balik na naman tayo.
Inumpisa, ay, ano ko na. Yari ka kay...
<laughs>
In-advance ko na, baka kasi may mag-comment. Sabi, ay, Lito, may kuko ka pala. <laughs>
Pakita mo yung kuko mo. Meron ka naman talaga kuko.
Walang kuko yan.
Wala kang kuko. Ayun po mga business.
Wala.
Oh. Ay, wala palang kuko. Akala ko naman kuko yun. Hindi pala yun.
Alam mo kung ano yan?
Mayroon ganun din yung paa mo tol, di ba?
Oo, meron.
Meron din. Ayun po mga business.
Malaki.
Oh.
Handa ka sa pagbibideo, baka may sumilip. <laughs> Joke lang.
<laughs> Babarial, ano yan? Babiral.
<laughs> Abo.
Yan po yung mga business. Hindi nasawa yan, dragon na yan.
<laughs>
<laughs> Joke po yung mga business. <laughs> Yun na po, ano. At siyempre tol, ano, yun. Ingat-ingat sa mga pag-ano sa katawan kasi masyadong ano pala, critical, delikado yung katawan natin na po mga business.
Oo.
Kaya tuloy ngayon,
Yung infection. Yun ang delikado doon yung infection.
nag-alala ako kasi malayo ako, mga ano po mga business. Ang tangi na siguro natin paraan yung makapadala. Na ano, kaya doble po ang aking pagtrabaho ngayon kasi kailangan ko po na ano, maliban pa dun sa may mga problema sa buhay, sa utang, <laughs> sa kadaming utang, <laughs> ano mga business, kaya kailangan doble talaga trabaho. Ano po?
Opo.
Tapos, siyempre, sa mga pagbablog ko na ano, na madalang po ako nakapag-upload kasi yun, busy po talaga sa ano, sa trabaho, ano po mga business.
Opo.
Hindi po ako makapagawa ng mabuti ng content kasi po tapos talaga. Unang-una, pag nagpunta ka sa ibang lugar, tapos siyempre kung maghintay ka ng sahod mo sa YouTube, medyo may katagalan pa talaga.
Mm. Mm.
At kung kailangan mo yung pera bukas, kailangan mo talaga magtrabaho, ano po mga kabisnes. Sana maintindihan niyo po ako mga kabisnes na ano, kaya nauna ko po yung trabaho kaysa ganitong ano, kapag upload mo minsan.
Opo.
Kaya, pero sobrang pahinayang po ako dahil sa yun nga, hanggang sa hindi tayo nakakasahod, bumababa yung ano, dahil paputol-putol yung ano tol, yung upload ko.
Okay lang yun tol kasi
Talagang ano, sana po maintindihan niyo po ako mga kabisnes.
opo mga business.
Kasi sobrang ano, sobrang kailangan talaga ano po. Sana mapasensya niyo po ako na hindi po tayo nakapag-upload ng madalas. Ayun.
Tsaka syempre mga business, supportahan lalo natin si Kuya Damulag. Ano po, dahil mabuti naman po yung kanyang ano, hangarin.
Salamat tol.
At saka syempre, para din po magkaroon ng magandang revenue para sa pamilya niya, unang-una, at saka syempre makaipon para makatulong din po sa ibang tao, mga business.
Oo. Ayun nga po, no? Sana makatulong tayo din sa ibang tao, ano po.
Oh, madarating din tayo yan, tol. <laughs>
Ayun. Ayun nga po no, mga kapapi, mga ka-business, ano.
Sobra na rin, halos susuko na rin ako sa laban. <laughs> Yung ano, yung gabi ginagawa natin umaga para kumasya yung ano, kaso lang sobrang kaliitan din talaga ang ano. Kaya ang gagawin ko ngayon, dudoble ko yung ano, trabaho ko mga business para makaka-recover.
Opo. Opo.
<laughs> Ayan. So, ayun nga po, no. Ano tol? At yun na po mga papi, mga kabisnes. Hanggang dito na lang siguro ang simpleng vlog na to.
Opo.
At maraming salamat sa inyong pagsama, pagsuporta sa Kabisnes Official at saka Papa Dins TV, sa Mrs.
Opo.
KB Official at saka siyempre sa Lito Elvera Official.
Thank you, thank you po, Kuya Damo.
Medyo Kagwang daw Official, saka Editor Daryl Official at saka siyempre po sa kabuuan po ng Kabisnes Family yun.
Opo. Opo. Opo.
At saka siyempre sa inyong abang lingkod Kagwang Damulag 2.0 Official.
Opo.
Ayun. At siyempre po sa mga kabis namin minamahal sa Luzon, Visayas, Mindanao, shout out po sa inyong lahat. At siyempre nandyan po sa ibang bansa yung ating mga minamahal na viewer, mga viewer. Yan, nandyan po sila ni Ma'am Tilma Payupay, yan, Ma'am Atensa Sopronia, yan, Ma'am Marie Rivera, yun, marami po ako nakakalimutan na po mga kabisnes, kaya susunod na natin. <laughs> Hanggang dito na lang po mga kapapi, mga kabisnes, at never say goodbye tomorrow is another day.
Opo.
Banat lang po tayo mga kabisnes.
Banat lang po mga business.
Yeah.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng Mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo.
Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold. Pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.